Yung nanonood ka lang ng Korean series tapos parang bigla nag-crave ka sa mga Korean na pagkain na kinakain nila. Nakakatakam naman talaga pag kumakain sila, 'di ba? So ito nga pala yung pinakasimpleng way na paano lutuin yung mga Korean food na kinakain doon. Tapos simulan pala natin magbabad nga pala ng glass noodles. Soak lang natin sa loob ng thirty minutes. Tapos meron din pala akong sukiyaki cut na beef. Tinimplahan ko lang soy sauce, asukal, paminta, tapos sesame oil. Lagay nga rin pala ako ng sesame seeds, tapos bawang and white onion. And then i-marinate lang natin ito sa loob ng thirty minutes o hanggang kumapit lang yung ating pampalasa doon sa ating karne. Naghiwa nga pala tayo ng ating white onion. Bali, isang buong white onion nga pala ang ginamit ko. Tapos nagbalat na rin pala ako ng carrots and then hiwain ko lang siya ng slice. Tapos i-julienne natin, parang pampansit lang. Hirap kasi makahanap ng spinach kaya kangkong ang ginamit kong alternative sa spinach. Tapos enoki mushroom na bibili ito sa mga Korean store or sa mga malalaking supermarkets. Tapos meron din pala tayong button mushroom. Tatanggalin natin yung liquid o yung tubig doon sa mushroom kasi hindi naman natin kailangan yan. Set aside muna natin. Tapos meron din pala tayo ditong corn kernel. Ayan. Pwede rin naman kayo gumamit ng fresh corn pero para sa akin mas madali yung corn kernel natin. So ayan. So okay na nga pala yung mga ingredients natin. Meron tayo ditong carrots, kangkong, corn kernel, enoki mushroom, button mushroom, pati white onion. Nagsaute na nga pala ako ng white onion. Naglagay na rin pala ako dyan ng sesame oil. Hanggang mag-translucent lang, tinimplahan ko siya ng chicken powder. Tapos okay na din pala yung ating white onion. Then next natin yung carrots natin. Same procedure lang din. Naglagay rin pala ako ng paminta. Tapos yung enoki mushroom natin, saute din natin hanggang maluto lang. Ganun din, lagyan ng chicken powder tapos halu-haluin lang natin. Bali itong mga gulay nga pala niluluto natin is gagamitin natin mamaya doon sa ating bibim bowl, di ba? Familiar ka ba sa bibim bowl? Ito naman yung version nila na parang rice toppings pero ito puro gulay yung nasa ibabaw. Pagluto na nga pala yung kangkong, simulan na din natin magluto ng ating corn kernel. Timplan ko lang siya ng chicken powder, butter, tapos paminta. Pag okay na yan, next natin yung ating nakamarinate na beef sukiyaki. Ayan, gagawa nga pala tayo dito ng japchae. Yan, familiar ka ba sa japchae? Parang pansit lang din naman yan. Kung makikita niyo, nag-adjust ako ng lasa dahil medyo matabang yung pagkakatimpla ko. Tapos naglagay nga rin pala ako dito ng enoki mushroom. Malapit na nga pala maluto yung ating japchae. Kaya kung mahilig ka sa mga Korean dish o Korean na pagkain, kayang-kaya mo nang gawin to sa loob ng inyong bahay. Madali lang lutuin to mga tol. So no need na kumain sa mga Korean restaurant, diba? Kayang-kaya naman to gawin sa loob ng bahay. Tapos sabayan mo pa ng mga favorite mo na Korean drama o Korean series, diba? Parang nandun ka na sa Korea pag kinain mo to. So ito nga pala ang version ko ng bibimbol pati japchae. Tara, samahan nyo akong tikman natin to kung gaano ba talaga kasolid tong ating niluto, diba? Tol, bibimbol. Ayan, haluin natin. Woohoo! Japchae, tol. Ayan. Hindi ako marunong mag-chopsticks.